So yun nga mga kamukha, no? Ayun yung nagawa nating ikitan, ayan. Bali nag-ikit ako ngayon. Nagbubog ako, may bubog na yan. Yan, tatlong ikitan. Yan, may bubog yan. Yan, may bubog yan. Bali, laban natin yan mamaya. Ayan. At yun nga mga kamukha, no? Bali, ayan. Ito ang gagawin. Ayan, may ano yan. Ayan yung PVC. Ayan, kulang isang dangkal yung ginawa ko. Saktuhan lang. Ayan. Yan mga kamukha. Bali, ayan. Ayan, may gawa na ako. Isa. Saktuhan lang rin yan. Bali, yun yung mga kamukha, no? Ayan. Bali yun mga kamukha. Ayan. Gawa pa ako isa. Dalawa na yung gawa ko. Bali, itong gagawin natin ngayon ay saktuhan lang rin. Ayan, papakita ko sa inyo kung paano siya i-ano sa apoy. Yung dulo niya. Ayan, dulo. Ayan, dulo-dulo lang susunugin dyan. Ayan, para ano, para saktuhan lang. Ayan, alright. Ayan mga kamukha, bali mag-aapoy muna ako. Ayan, para ano, para mabilis. Ayan. Gawin ko lang. Ayan, para di gasto sa ano, sa gasol. Ayan, gilid-gilid lang. Ganun sa kabila, gilid lang. Ayan. Kaya pag sa gasol, magastos. Ayan. Ayun lang, sa gilid-gilid lang. Palalambutin lang yan guys, mga kamukha. Ayan, ikot-ikot lang. Ikot-ikutin nyo lang. Oh, lambot na. Yan, tingnan nyo lang mga kamukha kung anong gagawin ko. Yan, gayahin nyo na lang. Pinasa ko. Bilisan ko mga kamukha para ano, kasi masyado mahaba yung video. Ayan mga kamukha, ganyan lang gagawin na yun. Okay na. Okay. Wala ko ng apoy. Gawa ulit ako ng apoy. Ayan, yung kabila naman yung aking sisindihan. Ay, ano, <laughs> este ano, lalagyan ng ano, papainitan. Ayan, kabila naman papainitan ko. Pasensya na kayo, paus.
Ayun lang. Ayun lang, palalambutin lang. Ayan. Gagayahin nyo lang mga kamukha, no? Ano nang ginagawa ko. Ayan, magagayahin nyo rin yan. Madali lang. Basta may PVC na kayo. Paiinitin nyo lang naman eh. Napakagandang ikitan niyan mga kamukha. Ayun, tapos na. Diba, ang ganda. Basic. Makikita ka na, hindi mo na kailangan maghanap ng lata. Oh. Yan na mga kamukha. Bali, malinis na yan. Ayan, niliya ko yung gilid niyan para hindi matalim. Ayan oh. Oh ah. Ganda. Oh. Kaya ko sa'yo mga kamukha, kaya ko sa'yo kamukha, gayahin mo na. Para di ka na maghanap ng lata. Yan oh. Oh, ano? Ganda no? Oh. Yun oh. Ayan, meron na akong nagawa. Unang-unang gawa. Ayan, binabara ko na ng tali. Ano? Panis. Ayan mga kamukha. Alright. So yan mga kamukha, ito yung una kong video. Yan. Ang gawa nating nabubugan. Yan. Yan yung nabubugan ko mga kamukha. Bali, inikita ko siya, tinesting ko. Tapos pagkapalipad ako niyan, meron ako sa reels ko. Panoorin nyo lang. Basta napakaganda,